Narito po tayo ngayon, unang-una kong barangay mass dito sa Quiapo, sa barangay three nine two kay Cap Barangay Captain Corazon. Ang gamit namin, nung kasama namin si Chris. three nine one at saka three nine two. Magandang gabi po sa ating, parang ligong-ligo na kayo. Ito po ay uh, uh, dito ay barangay visitation. Uh, pero alam po ninyo, uh, may good news po ako sa inyo. Itong sayaw na kayo, iwan nyo kami sa pamamagitan ni San Juan Bautista. Simulan natin ang ating pag-iyong lahat.
At sumaiyo rin.
Ialay po natin ang misang ito bilang pasasalamat sa kaligtasan ng ating pamayanan, sa magandang samahan. Pagpasalamat tayo sa Diyos dahil sa patuloy nating pag
Dakila mo ng Diyos, Anak ng Diyos.
Mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Noong mga araw ni Diyos,
Sasabi nito.
Binibigay ko rin ngayon sa
Hindi ninyo nakita si Hesukristo. Unang ipahayag sa kanila ang hirap.
San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong kapag may pananagutan at responsibilidad, ano ang ano ang madalas na nangyayari? Tinutupad ba o iniiwasan? Tinatakbuhan ba o tinatanggap? Marami pong ganyan. Kapag may malaki ng trabaho, responsibilidad, tatalikuran, tatakbuhan, o kunyari, magbubulag-bulagan, kunyari nagbibingi-bingihan, para walang nakikitang tungkulin na dapat gawin. Tama po? Pero tingnan niyo si Juan Bautista. Of all, ang manunubos pa ang kanyang paghahandaan ng daan. Kaya po, isa pong katangian na pwede po nating uh, pagnilayan at palinawin sa ating kalooban na ang pamimintuho kay Juan Bautista ay isang uri ng pagtanggap ng pananagutan o responsibility. Handa tayong panagutan, handa nating isabalikat yung mga tungkulin na inaayawan, tinatalikuran, tinatam- tinatakbuhan, pero tayo, at to ang, ang paanyaya ng Panginoon, isabalikat natin, gawin natin. Huwag tayong mahiya, huwag tayong matakot, huwag tayong tumakbo, huwag tayong magbulag-bulagan o magbingi-bingihan. We take the responsibility.
Handog ng bayang umaasa, sumasamba't nagmamahal sa'yo. Nawa'y maging ang iyong anghel ang aming panalangin sa iyong dambana, katulad ng halimuyak ng insenso, umaakyat sa kalangitan. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapay at alak. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para at patawarin mo. Sa tabi kita, kamay mo naiingat sa walang malililim sa binabanggit, iyo na itong bati. Sana alam kong nasa tabi
Ng aming panibagong pagsilang, si Jesu Kristo na aming Panginoon. Sa init, bagyo, ay, lahat ng San Juan Bautista, pabalik ng simbahan. Pero maliban po doon, lahat
Pangalan, walang kanyang pangalan.
Sumisigaw sa ilaw.
Para may picture po kayo dito.
One, two, three. Isa pa po. One, two, three.
Kabatihan ng Bukluran, F K P.
Ready? One, two, three. Okay, ready? One.